Hello po, mga kalaki. Ayan, magandang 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 hapon po sa ating lahat, mga kalaki. Ngayon po, ang ibibigay naman natin ngayong alas 5 po ng hapon ay ang mga kompleto pong birth month code. Ginagawa po natin yan every week po. Mga kompletong birth month code po ang ibibigay natin ngayon sa inyo po, mga kalaki. Okay, ito po ay mga ipinanganak po ng January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, at December. Kaya kung ang birth month mo ay January, bahala ka, yan po ang iyong birth code. Okay? Lucky numbers na bibigyan natin sa iyo, abangan mo po. Mamimigay po tayo ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, at mamaya po 6 digit lucky numbers. Pero pwede nyo rin pong tayaan at kunin ang mga lucky numbers na kung hindi nyo, kung banggitin ko po sa buwan ng April o kaya ng May, pwede nyo pong kunin yun pag nagustuhan nyo, ilaban nyo po. Pwede po yan sa Pilipinas at abroad. Kaya mga kalaki, kung ready ka na, halika na. Kunin mo na ang mga code para sa iyong kaarawan ng birth month at birth year. Ito na po ang Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, di ba, milyonaryo? Okay mga kalaki, okay. At syempre po, ito na po mga kalaki ang mga lucky numbers natin. Umpisahan na natin sa January. January, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 19 at number 27. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 826. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 3117. At para naman po sa February, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 3 at number 21. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 17 at number 5. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1477. At para naman po sa March, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 22, number 29. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 156. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2903. At para naman po sa April, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 8 at number 16. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 263. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8172. At para naman po sa ipinanganak po ng May, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 19 at number 21. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 556. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8803. Ayan po mga kalaki. At syempre sa ipinanganak naman po ng June. Ayan po, ang pinanganak naman po ng June. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 6, number 24. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 18, number 25. Ang 4-digit luck ang Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 925. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8301. At syempre po sa July, ito naman po ang 2-digit lucky numbers mo, number 7, number 24. At tapos po ang 3-digit lucky numbers mo ay number 332. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 6, 2, 3, 1. Ayan. At pero pwede po naman po tayo ngayon, magbibigay na po tayo ngayon ng August. Ang mga birth code po ng August ay, eto na po, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 28 at number 9. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 6, 2, 1. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8, 8, 9, 1. Okay mga kalaki, bago po natin ibigay ang mga September, October, November, December, ayan po sa mga bago po sa vlog natin, kayo po ay dapat nakasubaybay at nagpa-follow po. Tama lang po dapat sa legit na account namin. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong 315,000 followers. Kami po yan. May second account po tayo, Aris Gatchalian, tsaka Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na may picture po namin ni Lola Carmen at merong 50,000 followers mga kalaki. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 16,300 followers at meron po tayong TikTok, 417,000 followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na legit na account natin mga kalaki na talaga namang sinusubaybayan ng mga followers natin. Dumadami po yan kasi legit na legit na nakakapagpanalo po tayo. Ngayon mga kalaki, sa mga gusto pong sumali sa private consultation, may slot pa po mga kalaki para sa ganon, maranasan nyo ring manalo tulad nila. Okay, tandaan nyo po sa mga interesado lang, mag-message po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo po ako bago po kayo magpa-member para legit na legit ang kausap nyo po ako at hindi po ibang tao. May membership fee po yan, good for 3 months po. Kami po ang magbibigay ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng 3 months. Sana po naintindihan nyo. Okay, so mga kalaki, sa mga hindi naman po makakasali, may libre pong lucky numbers. Panoorin nyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, araw-araw po. Yan po ang mga handog po namin sa inyo. Okay mga kalaki, kaya eto na, ipagpatuloy na po natin ang mga pamimigay ng mga birth code po sa mga month at year nyo po. Eto na po ang September. Ang September, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 5 at number 12. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 963. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 0522. At para naman po sa October, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 27 at number 5. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 340. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8539. At para naman po sa November, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 6 at number 4. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 950. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 6, 5, 3, 5. At syempre po ngayong December, ang December naman po, ang 2-digit lucky numbers mo, syempre birthday ko, December 15 at number 25. Ayan po. At syempre, ang 3-digit lucky numbers mo ay number 515. Ayan. At syempre po, ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2551. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin na mga 2-digit, 3-digit, 4-digit sa bawat buwan po na binigay natin. At syempre, ito naman po ang 6-digit lucky numbers natin. Kunin nyo na po. Pwede po ito sa 642, sa 645, sa 649, sa 655 at 658, 6-digit lucky numbers. Umpisa na natin. Number 37, number 33, number 15, number 25, number 20, at number 26. Ayan. At syempre mga kalaki, yan po ang mga lucky numbers namin. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po nakarambol po ang mga 2-digit, 3-digit at 4-digit para po mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. At ngayon po, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Uy, advance Merry Christmas po sa aking Lababab. Uy, parang si Petit to, Labababs. Hello po, hi Petit, baka naman, hi friend. Ayan. Ayan po, happy advance Merry Christmas po sa aking Labababs na si Joanne Sebastian. Ayan po. Hello po from Quezon City. Hello po. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa amin sa mga vlog. Nawa po ay huwag po kayo magsawa at sana isa kayo sa palarin ngayon para masaya po ang Pasko natin. At syempre sa mga tricycle driver po at walang sawa po na mga nanonood po sa amin, mga nakatambay lagi dyan sa tindahan ni Aling, ano to, ni Aling Susan. Ayan po mga kalaki, diyan po sa may Angono Rizal. Hello po sa mga taga Angono Rizal. Maraming salamat po sa panonood at good luck po, sana palarin po kayo ngayon.